Hello everyone! Ayan, ang ganap natin sa araw na to, maghahanap tayo ng niyog. Kasi gusto ko pong maggata ng isda. Yung tulingan, gusto ko po siyang gataan. Nagki-crave ako sa ganun.
May niyog po.
Yun lang, wala pong niyog dito sa tindahan, kaya tayo ay maghahanap ng niyog. Lilipat tayo sa kabilang tindahan. Sana po meron doon sa kabila para makapaggata tayo ng isda. Kahit din kasi yung ano, yung alam nyo yung sachet, yan, wala rin silang tinda, naubusan daw sila. Kaya yan, malungkot, maghahanap po tayo. Alam nyo, pag nagki-crave ka sa isang pagkain, parang ano ba, gustong-gusto mo talagang gawin. Parang ayaw mo nang ipagpabukas pa. Yan, so sa ngayon, ano, bumili na lang po ako ng ano, sili and luya. Ilalagay ko dun sa isda. Kasi ipapaksiw ko muna siya bago ko gataan. Masarap kasi guys na pinapaksiw muna yung tulingan bago siya gataan. Kayo ba? Paano yung way nyo ng paggagata ng tulingan? Ipinapaksiw nyo rin ba? O diretso gata na kayo? O anong tawag? Piniprito nyo tapos gagataan nyo? Masarap pa po sa ginataan na tulingan ay meron kang talong. Lalagyan mo siya ng talong, tapos sa ibabaw lalagyan mo siya ng pichay. Ayan, yummy talaga. Mapapadami yung kain mo pag ganun yung ulam. So ayan, hanap tayo dito po sa kabilang tindahan. Meron pa po kasi dito sa kabilang tindahan na pag minsan meron silang tindang niyog. Sana ngayon meron para makapaggata tayo. So ayan na nga po, nandito na tayo sa kabilang tindahan. Sana po may mabili tayong niyog dito.
Ate, meron kang ano, gata? Yung nakasachet? Wala. Hi.
Andiyan na yung nakuha nyo na yung bill ng kuryente ayun.
Sa akin yan?
Nasa likod.
Bakit dito dinala? Ito po yung ating mga bill, oh.
Hindi, dito baga nakalagay.
Okay, syempre katapusan na guys. Ay.
Ilagay mo na lang dyan sa likod.
Tatlo to?
Tubig, wala pa tayong ano?
Meron na.
Bill, tubig.
Meron na sa akin ah.
Nandun na.
Yung sa akin lang. Ewan ko kung saan yung iba.
Ngayong buwan?
Oo. Ay, dito ko lang muna. Dito lang muna to. Dito lang muna. Maghahanap ako ng gata.
At yun na nga guys, dahil wala ring gata dito sa kabilang tindahan, lilipat na naman tayo sa kabilang tindahan. Ang ibinigay sa atin ay bill. Ay nako, hindi naman po bill ang hinahanap ko, pero bill yung ating nahanap.
Ayan. Tayo nang narating ko guys. Naghahanap ako ng niyog. Lipat ako sa isang tindahan. Oh, ayan. Dito pala may niyog. Ayan, oh. Ano tayo na? Kaso walang kakayod. Kaya hindi rin tayo makakabili ng niyog. Ayan.
So ayun na nga guys, nakakita tayo ng niyog, kaya lang walang magkakayod. So failed na naman ang ating paggagata. So next time na lang siguro, ipapaksiw ko na lang yung isda, tapos ipiprito ko. Hindi na muna tayo magagata kasi wala tayong nahanap na niyog. So ayan, that's all video for today. Thank you so much guys sa lahat ng nanood. Bye-bye! God bless us all.
Paraan po. Ay, nakalak pa sila. Pwede pong buksan? Ay, patay. Pwede pong buksan? Pwede buksan? Nakalak po. Ayun. Yun. Ayaw akong padaanin. Meron kasi dito yung shortcut, guys. Sa tubigan. So, ayan. Para hindi na ako umikot. Tapos, dito na. Diba? Shortcut.